So ayan mga kares, okay na yung ating uh, poso negro. So pino, pinormahan ko na siya. So konting ideas lang. Uh, ito yung uh, request ng may-ari. So ang request ng may-ari mga kares, uh, matanggal itong porma sa loob. So challenge kay Kuya R S nyo na tanggalin itong uh, porma. So make sure nyo lang na napalitadaan na yung uh, ating uh, poso negro. So naglagay ako ng uh, dalawang exit doon. Dahil yung uh, tubo ay iisa lang ito dito. Para pag uh, napuno ito, aapaw siya papunta dun sa kabila. So mahihiwalay yung pinaka tubig. Yan. So nag-abang na rin ako ng uh, kanyang uh, yung uh, labasan ng hangin. Yan. Para mayroon siyang uh, exit ng hangin. Importante po yan mga kares, na mayroon siyang uh, tubo papunta sa taas. So yung discarding ginawa ko mga kares, hindi ako na, hindi ko pinatong dito yung forma dahil kadalasan sa mga ginagawa namin na nakapatong dito yung forma. Ito, nakakuha siya doon. So dahil gusto ng may-ari uh, matanggal itong forma. So ganito yung diskarte na ginawa ko. So hindi ko siya pinakain sa mga semento. Ito nga, itong mga kahoy. Yan. So gagawa tayo ng dalawang uh, manhole niya para may papasukan tayo. Yan. So pagdating naman dito mga kares, uh, kayo na bahala yung kapal. So inenebel ko na lang ito. Yan. So nakahanda na rin yung mga yerong ilalagay ko. So gagawa ko ng pinaka exit niya dito, yung uh, pinaka manhole, dalawa kabilaan. So para sa akin, ang maganda na may division nito nga po siniguro ninyo. Yan. So yung division niya para sa akin, ah, siya pa yung nagpapatibay ng ating uh, poso negro. Dahil kung wala yan, ah, pwede rin na uh, mawas out. Kung halimbawa may lindol o sobra, uh, puno na siya. Yan. So para sa akin, mas maganda kung may meron siyang division. So tignan nyo na lang yung uh, pinaka-division na ginawa ko mga kares. So hindi na rin ako gumamit ng mga tubo, yung kagaya sa mga plano, dahil uh, dito lang naman, uh, hindi na siya lalabas yung uh, tubig nito. Yan. So kung titignan mo mga kares, hindi ko na siya pinakain sa semento. Para pag tinanggal ko tong forma, ay babaksak ko na lang sa ilalim at tinali-tali ko na lang yung iba. Yan. So gagawa tayo ng pinaka manhole sa ibabaw. So ulitin ko mga kares, importante na may exit siya ng hangin. So kagaya nito. Yan.
So sinimento ko na siya para hindi siya gagalaw-galaw. So yan lang yung mga konting ideas uh, dahil uh, ulitin ko mga R S, request ng may-ari na tanggalin yung kanyang uh, forma sa ilalim. So challenge para kay Kuya R S na tanggalin yung uh, pinaka-forma niya. So yun mga kasi, kakasana natin itong uh, poso negro. So naku nahukayan na. So yung luwang nito mga sa two meters by three meters. So i-layout natin yung uh, kanya, yung puting niya. So nakaabang na rin yung ating uh, tubo.
So ayun mga kares, uh, nakadalawang patong ako. So tutuloy ito ng uh, kapatid ko bukas. So mas madali na lang yan kasi uh, naka-layout na siya. So patong na lang ng patong. So mas mahirap yung uh, bandang baba kasi uh, yung pag-layout. So wala nang tansi-tansi yan mga kares. Silip-silip na lang. So hanggang dito muna. Hapon na naman, alak singko na. So siya nga pala mga kares, uh, huwag niyong kalimutan na suportahan si Tito Vince T V. Siya yung uh, masipag kong uh, mason. So napakagaling. Saludo. So kung bago ka lang sa channel niya, huwag mong kalimutan na i-subscribe kasi uh, ganyan din ako nung nagsisimula. Talagang uh, napakahirap ng uh, uh, humanap din ng mga subscriber. So sa isang araw, isa lang. Sa kinabukasan, isa na naman. So sabi ko, parang hindi lalayo itong channel ko. Pero nung awa ng Diyos, uh, napagtiyagaan ko na. So ginawa ko mga kares, uh, in-enjoy ko na lang. In-enjoy ko na lang yung pagbablog. So salamat sa mga subscriber. So paki-subscribe na lang po, uh, Tito Vince T V.
Twenty minutes later.
So ayan mga kares, okay na yung ating uh, poso negro. So pino, pinormahan ko na siya. So konting ideas lang. Uh, ito yung uh, request ng may-ari. So ang request ng may-ari mga kares, matanggal itong porma sa loob. So challenge kay Kuya R S nyo na tanggalin itong uh, porma. So make sure nyo lang na napalitadaan na yung uh, ating uh, poso negro. So naglagay ako ng uh, dalawang exit doon. Dahil yung uh, tubo ay iisa lang ito dito.
Para pag uh, napuno ito, aapaw siya papunta dun sa kabila. So mahihiwalay yung pinaka tubig. Yan. So nagabang na rin ako ng uh, kanyang uh, yung labasan ng hangin. Yan. Para meron siyang uh, exit ng hangin. Importante po yan mga kares, na mayroon siyang uh, tubo papunta sa taas. So yung diskarteng ginawa ko mga kares, hindi ako na, hindi ko pinatong dito yung forma dahil kadalasan sa mga ginagawa namin na nakapatong dito yung forma. Ito nakakonsidan. So dahil gusto ng may-ari uh, matanggal itong forma. So ganito yung diskarte na ginawa ko. So hindi ko siya pinakain sa mga semento. Ito nga itong mga kahoy. Yan. So gagawa tayo ng dalawang uh, manhole niya para may papasukan tayo. Yan. So pagdating naman dito mga kares, ay kayo na bahala yung kapal. So i-level ko na lang ito. Yan. So nakahanda na rin yung mga yerong ilalagay ko. So gagawa ko ng pinaka exit niya dito, yung uh, pinaka manhole, dalawa kabilaan. So para sa akin, ang maganda na may division nito nga po siniguro ninyo. Yan. So yung division niya yan para sa akin, ah, siya pa yung nagpapatibay ng ating uh, poso negro. Dahil kung wala yan, ah, pwede rin na uh, mawas out. Kung halimbawa may lindol o sobra, uh, puno na siya. Yan. So para sa akin, mas maganda kung may meron siyang division. So tignan nyo na lang yung uh, pinaka-division na ginawa ko mga kares. So hindi na rin ako gumamit ng mga tubo, yung kagaya sa mga plano dahil uh, dito lang naman, uh, hindi na siya lalabas yung uh, tubig nito. Yan. So kung titignan mo mga karsa, hindi ko na siya pinakain sa semento para pag tinanggal ko tong forma ay babaksak ko na lang sa ilalim at tinali-tali ko na lang yung iba. Yan. So gagawa tayo ng pinaka manhole sa ibabaw. So ulitin ko mga karsa, importante na may exit siya ng hangin. So kagaya nito. Yan. So sinimento ko na siya para hindi siya gagalaw-galaw. So yan lang yung mga konting ideas uh, dahil uh, ulitin ko mga kares, request ng may-ari na tanggalin yung kanyang uh, forma sa ilalim. So challenge para kay Kuya R S na tanggalin yung uh, pinaka-forma niya.
So hindi ko na siya ipapako mga kares para pag uh, nagtanggal ako ng porma sa loob, uh, hindi na ako mahihirapan. So hindi ko ipapako yung mga yero. So yung request ng may-ari dito mga kares, uh, dosing bakal yung uh, kanyang uh, ilalagay ko sa ibabaw. So kaya naman yung ten millimeter lang. Pero yung may-ari pa rin ang masusunod. So bago ko siya babakalan mga kares, gagawa muna ako ng pinaka manhole niya. So, para o mahuhuli na yung pinakatakip niya pag uh, nagbuhos kami. So siguro kinabukasan ko gagawin yung takip niya. Yung pinaka ulma muna ng uh, kanyang uh, manhole yung gagawin ko. So yan na, uh, okay na yung pinaka manhole natin. Ayan, dalawa. So siguraduhin nyo lang na naka-slanting to mga kares. Para pag binuhusan natin at gagawin na natin yung pinaka takip niya, oh, okay, mahuhugot siya. So babakalan na natin mga kares. Tatabunan ko lang to at babakalin ko na, babakalan. So ininibel ko para makuha ko yung uh, patag niya, yung tamang kapal. So ito na siguro yung pinaka kapal ko. Ayan mga kares, sa takip ng uh, manhole natin. So ayan, bakalan ko muna.
Twenty minutes later.
So ayan na mga kares, okay na. So nabakalan na natin. So twelve millimeter itong uh, pinalagay ng may-ari mga kares. So pwede naman yung ten, kaso lang uh, gusto ng may-ari uh, twelve ang ilagay na bakal niya. So ayan. So yung kapal nito uh, pwede na rin na uh, three. Kung gusto mo pa four, four. Ayan. Ayan. So sa space, uh, space ng bakal niya, uh, twenty. twenty twenty mga kares. So sa pagbuhos naman mga kares, uh, hindi mo na mabubuhusan tong loob nito. So ito muna. So, pag matigas na yung uh, semento, tsaka na tanggalin yung forma. Tsaka natin lagyan ng sako, tsaka natin buhusan. So yung uh, pinaka ano nito, pinaka manhole natin. Yan. So mapapansin mo naka slant siya. Kumbaga hindi siya pantay. So importante yan, kabilaan niya mga kares yan. So wag, wag ka maglalagay ng tuwid kasi baka hindi mo na mahugot yung takip.
So maganda mag-nibil uh, kayo. Yan, so nagnibil ako ng uh, ninety-five buhat sa nivelasyon pababa. So ninety-five pababa. So ninety-five pababa. Ayan, para pantay yung ating uh, flooring. So ayan, uh, buhusan na natin.
So ayan mga kares, ah, napahaba na naman tong video natin. So abangan nyo na lang po yung uh, susunod na uh, part two nito. At gagawin natin yung uh, pinakatakip niya. At kung paano ko po tatanggalin yung uh, forma sa loob para kahit papaano eh magkaroon kayo ng idea. Dahil yun po ang uh, request ng ating boss mga kares. So hanggang sa muli mga kares, pag di ka pa nakapag-subscribe, uh, subscribe mo na po ako. At pindutin na rin po yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang video. So sa mga nagtsatsaga sa video ko, uh, maraming maraming salamat po. Hanggang dito muna mga kares, abangan nyo yung susunod na video.